Ano yan?
Kabalo kay kapag hilabtan nimo si Digong. Ami amigo si Digong ay lagi labti.
Di na, iubos po ng mga sundalo niya. Kaya mga sundalo, dili ang mga sundalo, nagipabayad na og klarong tax.
Oh, wala na gani no, ni withdraw na gani no, wala.
Natahimik ako guys kasi puro politics yung pinag-usapan. Kasi yung katabi ko guys ay pulis yun. Siya yung naghawak ng kaso sa yung dating nangyari dito sa aming subdivision na binaril dalawa na mag-asawa na abogado guys. Kaya yun na, pinutol ko yung aking pagbablog dito sa salon ng aking kaibigan. Tapos may bigla ang, ang, ang sunod nila na customer din ay lalaki na matanda galing Canada. Ay kapitbahay ko din pala. Kaya yun, nag-usap-usap din ng tungkol sa aloe, aloe vera, pamparami ng buhok. Kaya tama-tama, bibigyan ko siya ng aloe vera mamaya. Ito guys, nakalabas na ako. So, ang dami. Mga six hours din ako dun sa salon guys. Ang tagal. Diba? Kaya ayoko talaga sa buhok ko magpa-salon kasi sobrang tagal. Kaya nagutom ako at hindi ako nagpaalam kasi ang paalam ko lang ay pupunta ng Palawan, naghuhulog ng allowance ng aking estudyante kasi may college ako, pamangkin ko guys. Kaya naghulog ako ng Palawan, tapos ayun, nais-, napag-isipan ko na magpasalon. Hindi alam ng mga tao sa bahay na nagpasalon ako, kaya sigurado ako walang luto yun. O baka nakarating na yung asawa ng aking brother. Baka nagluto na. Bahala na, basta magbili ako ng mga ulam para kung sakaling hindi pa naka-uwi yung asawa ng aking brother, may ulam na kami. So, ayan. Dito ka ako sa palengke. Andun lang sa unahan yung aming bahay. Naglalakad ako. Maglalakad tayo guys. <sighs> Ito na ba ng hotdog ay para sa aking pamangkin. Napagod ako talaga guys. Ayan, di ba? So, para pag-uwi ko sa bahay ay kain na diretso. Okay. Ayan. Tapos, pork ang, no, fifteen pieces na pork ang in-order ko. So, sana kakain sila. Ito na, tapos na tayo guys. Nandito na ako sa bahay. Hindi na ako nag-vlog pa pauwi. Ah, dumating na talaga ako sa bahay. Salamat. Ang tagal pala magpaano ng buhok. Elmo!
Ay, kurata na ako di.
Ah, Ihatid. Dito tayo, tapos na ako kumain guys. Ang babas ako kasi hatid ko tong aloe vera. Kasi doon sa salon, may nakilala ko kapitbahay ko pala. Dito, hanapin ko pa yung bahay. Binigyan niya ako ng picture ng bahay nila. So, nandito daw sa round ball. So, hanapin ko. Phase three daw sila. Phase three. Hmm. Phase three. Ah. Ah. Pagod ako mo. Kasama ko ang aking pamangkin. So, <laughs> sumama eh. <laughs> Huh? Saan kaya? Dito. Hmm? May bago daw tindahan. Yung bahay nila. Ano ba yan?
Ano ba yan ito? Ano ba yan? Dito lang si Maya.
Ikaw. Di ka pa. Ha? Caribet. Caribes. Dito siguro. Maya uli guys pag nakita na namin.
Ayan, nakita ko na. Malapit lang pala sa bahay.
Yan.
Kaso hindi tayo na binuksan.
Tulog na din. Taman ito ang ganda oh. Ganda ng natulog na siguro. Tulog na sila. Ming? Ah, dito yung malapit ang bahay. Ah, dito. Okay na. Ayan. Ama. Siling. Doon lagi di oh. Ang aso.
I got a place to back home.
Hmm?
You find a place to go back home.
Mm, this way.
Look, over here.
Hmm?
On the side.
Ay, yung bahay, oh. Kapit-bahay lang. Hmm, Good evening.
Mom,
Ay!
Good evening.
Ay, si... Naunsa na.
why you go somewhere here?
Hanap kita ba? Punta ko doon, layo masyado.
Siguro. Ningon ko good evening. Ah, ha?
There is a, I saw it.
<laughs> Klaro. Silingan ra na nako.
Asa te?
Ano? One, two, three, four. Ikalima.
Asa, asa na street te? Daw te?
Yun doon, no?
Di, asa na
Cute, quick.
Two, three, four.
Mexico, Mustik, Mexico, asa ba?
Oh, mauna yung gingon.
Mystic?
<laughs> Silingan, dito po ko ni Agi layo. Oy, dara man day din eh. Silingan, ay mauna yung giingon na street.
Mystic.
Di man ko nagatan-aw gud no, maglakaw. Hala.
Ini isa-isa din na nimo tanan te.
Mao day na yung giingon, mustik. Ah, mustik?
Mustik.
Mustik? Silingan rin namo to. <laughs> Wala, ayaw, nilipot pa ko dito.
Asa ka na?
Ingon mo siya round ball. Asa may round ball ani? Gi, wala man ko giabrihan, ako na lang gibutang sa ilang gate. Okay, klaro man. Wala wala ko'y eyeglass kinsa. O kinsa man siya nag-walking siguro ni. Nya niyon ko. Good, good. Mungin ko good evening. Go la. Pareha mang naong Janice. <laughs> Wala di jud ko kakita dahil is jud gabi inis. <laughs> Ay, klaro ba di si Janice. Oy, naisahan kong Janice da.
Layo pa lang, sige na kong ngisi. <laughs>
<laughs> Nya wala mo ko'y eyeglass.
Sige mo kay siya, Mama, where are you going?
Wa ka kabantay, wa ka gitagad.
Wala, sige gani kong tanawa, di ka klaro ba?
Maki makita ni diri sa akong video. <laughs> Klaro ni si Janice.